Mga kabayan, magandang tanghali po, mga kababayan. Ayan. Unahin natin dito sa video yung ano, yung Happy Teacher's Day. Yung nasakay ko nung isang araw, Happy Teacher's Day sa'yo, ma'am. Ngayon may free ride ulit tayo. Pumayag naman sila, ma'am. Ayan, ayan sila, oh, ang gaganda. Medyo umano yung ano natin. Ayan sila, medyo malabo. Dumidilim. Ayan, sila po yung free ride natin ngayong tanghali. Ayan. Kaya anong pangalan niyo, ma'am?
Ali po.
Ano po?
Ali.
Ali.
Ali, anong apelyido niyo, ma'am?
Ong Soto.
Ong Soto. Taga saan kayo dito sa Maynila, ma'am?
Taga Makati po.
Uy, mga taga Makati, shout out po sa inyo. Eh, si ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Joy po.
Joy. Ayan, si Ma'am Joy. Sila ngayon ang free ride ni Kuya. Ayan.
Thank you, Kuya.
<laughs> Ayan, bago natin hiningi natin yung ano nila dahil baka mamaya ayaw. Ngayon sila ngayon yung free ride ni Kuya sa taxi. Ayan. First time nyo, ma'am, sa free ride?
First time po.
<laughs> Ayan, bali ano tawag nito, maya-maya pwede nyo nang mapanood po yan. Oo.
Panonoodin namin po.
Antayin namin yung
O, shout out nyo po yung ano, yung dapat yung i-shout out, ma'am.
Mauna ka na, Miss Ali.
<laughs>
Shout out po dyan sa mga ka-workmates namin.
Ayan, pakilakas, ma'am, para
Dito, pabalik na po kami ngayon sa office.
Ayan sila ngayon, mga madam, sila po ngayon ang ano natin. Sila ngayon ang nakachamba kay Kuya sa free ride.
Free
Ayan. Free ride po yan. Ang gamit natin na taxi ngayon, El Pueblo Taxi ECD 11 1193. Ayan, mga madam, pag nakita nyo po yan, alas 12, free ride po tayo.
Wow.
Ayan. First time nyong malaman na may free ride, ma'am, no?
Opo.
<laughs> Ayan. Pero province nyo, ma'am, anong probinsya nyo po?
Province ako, ano, ang mama ko is Leyte.
Ako po ay sa Mindoro.
Oh, isang taga Mindoro, isang taga Leyte.
Leyte, opo. And Zambales.
Ayan, saan ka?
Sa, sa.
Oh. Pwede nyong i-shoutout yung mga ano, kumustahin nyo na po dyan sa video.
Oo nga.
Ayan.
Shout out daw sa mga taga Zambales at Leyte.
Oh.
<laughs> Naka-free ride kami ngayon.
Ayan, Ayan, sila ang free ride natin ngayon. Shout out daw sa mga kamag-anak ni ma'am. Yung mga ka-classmate nyo, ma'am, pwede nyong yan.
Yung mga kamag-anak sa Mindoro. Ingat kayo dyan.
Ayan. Sige lang po, sige lang.
Kami nakapaghanda eh, no?
Hindi po talaga ninyo mapaghahandaan dahil ako, hindi po ako yung pagbaba, kausapin kayo about dun sa free ride. Hindi po tayo ganun. Kasi ang sa akin, need nyo talaga ang taxi para masurprise kayo doon sa free ride.
Opo.
Kasi kung hindi na tayo ngayon organic doon pag kinausap natin yung isang tao.
Alam na, hindi na surprise. <laughs> Oo, opo.
Eh yung budget niya panjeep lang, pero hindi niya alam pag tayo yung natsambahan, free ride. Kasi alas 12 hanggang alauna ang free ride natin.
12:00 lang. Ah, 12 to 1.
Oo. Yan, mapapanood nyo po yan sa Taxi Vlog.
Kacham.
Ayan. May mga asawa na po sila?
Yes po, meron na po.
Ilan na po anak ni ma'am?
Dalawa po.
O yan. 20 na daw ang anak ni ma'am.
20 na.
<laughs> Eh kayo po ma'am, isa.
Mm.
Ako po ay may isang anak, 1 year old.
Ayun.
Baby ko.
Ayan, ang titipid nila. Oh, mahal kasi ng bigas ngayon.
Opo, tama yan.
Ako magdadalawang asawa pag 10 piso na lang kilo. Pero ngayon, wag na.
Mhm. Kasi baka dumami tayo din pagka
Saka hindi, ang mahal ng bigas ngayon eh.
Hirap na.
Mm.
Lahat bilihin mahal.
Ay, ayan. Probinsya ng asawa niyo, ma'am. Mga taga saan naman po?
Ah, sa akin Zambales.
Uy, taga saan?
Sa akin ay sa Laguna lang po.
Santa Cruz, Zambales.
Uy, puro taga rito ang nadali nila, nabingwit.
Taga Norte.
Ayan.
Siya South.
Ako po, ma'am, isang Bicolano, taga Caramoan po ako.
Ay, si papa ko, Bicol, Naga.
Mm.
Yan.
Ay, Riga.
Isa akong taga Caramoan.
Mm.
Ayan yung mga ano, yung mga na pre-ride ko nung isang araw, estudyante at saka teacher. Shout out po sa inyo ngayon dahil nandito naman tayo ngayon sa Makati, nakakakuha ng pre-ride na alas 12. Eh, support-support na lang po sa video at sana sa susunod, dyan uli ako makakuha sa bandang Legarda. Kasi ang ruta natin laging Makati, ito Maynila. Ayan. Wala tayong pili, huwag tayong gagaya dun sa ibang nagpapakita ng video na kung sino lang yung maganda, lalapitan, ipapakita pa sa video. Hindi ganun si Kuya. Usually, wala tayong pinipiling tao. Mayaman ka man o ano, basta nakataksi ka kay Kuya at alas 12, free ride po kayo. Yan lang mga kasama, ano, kasi medyo malayo-layo pa naman sila, ma'am.
Medyo malapit na po tayo.
Malapit na ba?
Opo, diretso-diretso lang.
Diretso na lang po.
Mga ilang minuto pa kaya tingin niyo, ma'am?
Lapit na yan, kuya.
Bilis na lang kasi ano na to eh.
Ah, sige.
Stoplight lang yung nakatira.
Ayan yung...
Mm.
Ma'am, yung mga gusto nyong i-shoutout, pwede nyo pong hiritin ngayon dito sa video para ano, para mapanood nila kayo sa buong mundo. Ayan.
<laughs> Nahiya.
<laughs> Wag ho kayong mahiya dahil kayo po yung nakachamba ngayon ni Kuya sa free ride.
<laughs> Nag-iisa lang po ba kayo, kuya, na free ride?
Opo, siguro sa El Pueblo, marami kaming El Pueblo, pero isa lang ang nagbibigay, ako lang po.
Oo.
Okey pala.
Sana ang ano, purpose natin dito, madam. Lahat na taxi sana tularan ako. Hindi ko sinabing ginagawa natin to para sumikat. Ang gusto lang natin, gayahin tayo ng ibang taxi, mga kapula, na kung lahat kami magbigay ng free ride sa tanghali, eh mas maganda kasi tulad nyo, break time, yun po talagang binigay kong time para sa inyo na yung iba makachimpo din sa akin, kunyari, trabaho, 1 hour break time sa akin kayo nakasakay, abay, maano yun, makakasavings kayo kahit papano.
Oo, 'no? Malaking bagay.
Yung ibabayad nyo sa akin, pwede nyo pong magamit sa ibang bagay.
Tama.
Ayan. Anong masasabi nyo sa ibang mga taxi driver, ma'am?
Tularan niyo po si Kuya. Pa-free ride din kayo.
Oo nga, laking ano yan, tulong.
Ay, hindi ko dito hangarin ang pagkainggitan. Ang hangad ko dito, gayahin, tularan. Ayan, ma'am.
Opo, tama.
Anong apelyido nyo, ma'am?
Ong Soto.
Ong Soto, yung isa? Ayan si madam.
Ano po, Corporal Mercurio.
Ako, apelyido pa lang ni ma'am, nakakatakot na.
<laughs> Yung dalaga po.
<laughs> Ayan, yung mga asawa nitong dalawang magagandang babae, shout out po sa inyo dahil napakasipag po ng inyong mga asawang nakuha.
Yun po.
Oo. Eh, medyo traffic ko dito. Pakikita natin, nandito tayo sa Pasong Tamo. Ayan, pakikita po natin, medyo traffic lang. Lalagpas pa tayo ng Buendia, ma'am, no?
Opo.
Opo.
Saka ano. Ayan, medyo ano, medyo traffic pa po. Dugtungan na lang natin. Ayan, medyo malapit na sila, ma'am. Ito, yakal na po tayo. Ayan, bababa na sila, ma'am, dito. Paglagpas natin ng Estrella, ma'am, no?
Opo, konti na lang.
Ayan, konti na lang. Huling message, ma'am, kasi medyo malapit na kayo.
Thank you kuya sa free ride ngayon. Sana, eh, ituloy mo pa 'to <laughs> at marami kang matutulungan at mapapasaya mo pa kami.
<laughs> Nakakagulat ba? Oo.
Thank you, Kuya. Sana maka-inspire ka pa ng ibang tao at gayahin ka po. Ingat ka po.
Ayan. Nakakatats po. Ayan, medyo ano, ito na sila, malapit na.
Mhm.
Hindi na natin banggitin yung trabaho nyo, no? Kasi di naman tayo <laughs> hindi naman ho tayo nagpo-promote.
Hmm. <laughs>
<laughs> Bali, ayan sila, ma'am, dito na po yata sila.
Sa may sa may puno
Sa may puno.
Ay, ito sa mga seaman ba to, ma'am?
na, diretso lang.
Opo.
Ayan. Ay, mga seaman, ito yung ano niya, yung tagagawa ng mga papel niya.
Medical. <laughs> Sa medical po.
Oh. Ayan, nandito sila, ma'am.
Thank you po, dito na kami.
Ayan. Eh, okay, okay.
Bye-bye po!
Ayan, ano, dito na sila, ma'am. Titingnan. Ayan.
Umano sila ng ano natin.
<laughs> Thank you, kuya.
Ayan, okay na po, okay na po. Oh.
Bye-bye po.
Maraming pong salamat.
Ayan.
Ingat kayo po.
Ingat po.
Sige, ingat din po kayo. Maraming salamat, ma'am. Ingat kayo lagi.
Ingat
Thank
Okay na.
po.
you. Thank you po.
Ayan. Ayan. Sila ngayon na nakachamba sa atin, mga kababayan.
Happy lunch po.
Medyo, <laughs> sige, sige.
Happy lunch po sa inyo lahat. Kain ka na po.
Okay.
Thank you po, kuya.
Bye-bye, kuya.
Ayan, thank you. May mga 1 hour po makikita nyo po yan dyan.
Thank you po.
Ah, okay po. Thank you po.
Ayan, ayan sila, ma'am. Ayan po. Ayan sila. Oh. Ayan. Okay na po, okay na po. Ayan sila, ayan. Papasok na sila, ma'am. Ayan. Ayan sila, okay. Ayan sila, ma'am. Maraming salamat sa inyo, mga kababayan, sa pag-support sa video ko. God bless all.